Nasakote ng pulisya ang isang lalaki matapos mahulihan ng ilegal na droga sa Barangay Santa Rita, Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Ang kabuuan ng balita mula kay Patrolwoman Ferlin Joy Kawile.
Matagumpay ang isinagawang buy-bust operation ng Pinamalayan Municipal Police Station sa isang lalaki matapos itong mahulihan ng hinihinalang pinagbabawal na droga sa Barangay Santa Rita, Pinamalayan, Oriental Mindoro nito lamang ika-anim ng Abril taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Aldwin Santos ang suspect na si Jojo Asehan Sosa, labing-anim na taong gulang at residente ng nasabing lugar. Ayon sa Pinamalayan Municipal Police Station, nakuha sa suspek ang limang pakete ng hinihinalang shabu ng nagsilbing pusher buyer na may timbang na zero point zero four six nine six gramo. Ang suspek ay haharap sa kasong R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, nasa kustodiya na ngayon ng kapulisan ang suspek para sa tamang disposisyon at dokumentasyon. Ang pinaigting na adbokasiya kontra droga ay isa lamang sa layunin ng ating Pangulo para maibigay ang seguridad ng mamamayan para sa payapa at paunlad na inang bayan tungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Ferlin Joy Kawile, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.